Huwag kang gaya-gaya. May sari sari store ako tapos magtatayo ka rin na sayo. Isara mo yan. What? Dapat ba na magalit tayo kapag merong bagong sari sari store ang itinatayo malapit sa kinatitirikan ng tindahan natin? Alam niyo mga kanegosyo, para sa akin, hindi dapat. Kasi kapag kaganyan, para mo na rin sinabi na ikaw lang ang merong karapatan mabuhay dyan sa lugar nyo. Alam nyo po, sa negosyong sari sari store, normal na na halos buwan-buwan, merong bagong tindahan na itinatayo at hindi mo mapipigilan yan at walang karapatan ang kahit sino man sa atin na pigilan yan. Unang-una, hindi lang ikaw ang tao na gustong makaranas ng kahit na konting asenso sa buhay. Marami tayo, hindi lang ikaw. Alam nyo po mga kanegosyo, maraming magkakapitbahay, even mga magkakapamilya, ang nag-aaway-away dahil lang sa gayahan ng negosyo. May tindahan ka, bukas makalawa, nagtayo rin yung hipag mo. So nangyari, nagsimula kayo sa simpleng pag-iiwasan hanggang sa hindi na kayo nagpansinan at dumating na po sa punto na nag-aaway na kayo. Ang lahat ng yan ay dahil lang nagayahan kayo ng negosyo. Siguro yung iba sa atin dito eh hindi po nararanasan yan, pero totoo at nangyayari po talaga yan sa iba. Aaminin ko sa inyo mga kanegosyo, napakahirap po talaga kapag nagkaroon ka ng kakumpetensya sa negosyo mo dahil bukod sa nababawasan na ang customer mo, eh lumiliit na rin po ang benta. Pero hindi naman po kasi natin sila masisisi mga kanegosyo dahil kagaya mo, nagbabaka sakali lang rin sila na baka sakaling kumita rin po sila ng pera para meron rin po silang pangtustos sa iba pa pong mga gastusin nila na hindi na kinakaya ng income nila. At yung pagtatayo ng sari sari store business ang naisip nilang pinakamadaling paraan para makapag-umpisa, kagaya ng sayo. Alam nyo po mga kanegosyo, sa ibang mga malalaking kumpanya, eh ginagawa rin po yan. Pinaparehas at tinatabihan rin po nila yung ibang mga malalaking negosyo. Kasi hindi lang po pwedeng isang kumpanya lang yung makinabang sa market. Meron at merong bagong negosyo ang itatayo at kayang tapatan maging ang pinakamalaki at pinakamalakas na negosyo dyan sa lugar nyo. Bigyan ko kayo ng halimbawa mga kanegosyo ah. Kapag ka nasa daan ka at nakakita ka po ng Jollibee, sigurado ang susunod mong makikita, McDo. Ilibot mo pa ng konti yung mata mo, may makikita ka rin pong KFC. Hindi po ba? Sa kalsada naman, kapag ka nagmamaneho ka o kaya kahit sabi mong pasahero ka lang, di ba? Kapag ka nakakita ka ng Petron, sigurado ako na ang susunod mong makikita, Shell, o kaya Caltex, o kaya Sea Oil. Iba pa po yung ibang mga gasoline station na hindi pa kilala masyado yung brand pero nag-e-exist din po sa lugar. Kompetensya ang tawag dyan mga kanegosyo. So ano po ang punto ko dito? Ibig sabihin, hindi lang po pala sa mga kagaya nating sari sari store owners nangyayari yung mga ganon. So even doon sa mga big company, sa mga big players sa business industry, ginagawa rin po yan, naggagayahan din po at nagtatabi-tabihan din po sila ng negosyo. Kasi nga po, kailangan makinabang yung ibang kumpanya, maging yung iba ring kumpanya at yung iba pang kumpanya sa market. Hindi po ba? Hindi lang po dito sa atin ng mga sari sari store owners.
Ginagawa po talaga yan pagdating sa negosyo, kaya dapat ready ka. O halimbawa naman, bibili ka ng cellphone. Gusto mo bumili ng cellphone. So naisip mo ngayon na pumunta ng Green Hills kasi doon marami nagtitinda ng cellphone, di ba? So pagpasok mo pa lang sa mall, hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat o limang tindahan ng cellphone ang bubungad sa harap mo. 10 o higit pang tindahan ng cellphone ang makikita mo na magkakatabi at sabay-sabay nag-aalok ng mga paninda nilang cellphone sa isang customer na mapapadaan doon sa area nila. Di ba na-experience mo yan, kanegosyo? So ang labanan dito mga kanegosyo, pagalingan na lang, di ba? Pagandahan makiusap sa mga customer, pagandahan makisama sa mga customers. So pagandahan na lang rin ang mga panindang cellphone, di ba? Ganon din po dito sa ating mga sari-sari store owners, di ba? So ang labanan dito, kailangan kompleto yung paninda mo, may mga bago kang tinda, may mga produkto ka na hindi ino-offer sa ibang tindahan, nang sa ganon, di ba, makakuha tayo o makapaghila tayo ng mga bagong customers nang hindi natin kinakailangang awayin o siraan yung iba pang mga tindahan sa tabi natin. Kaya nga po palagi kong sinasabi sa inyo mga kanegosyo, palagi ko pong pinapaalala sa inyo sa mga vlogs na ginagawa ko at ina-upload po dito, lagi po tayo mag-iisip ng mga paraan kung paano pa ba natin maile-level up pa yung mga negosyo natin at nang sa ganun hindi po tayo mapag-iwanan. Kasi nga po, di ba, halos buwan-buwan merong bagong negosyong itinatayo at hindi po pwede na magstay lang po tayo sa tradisyonal na binibenta ng isang sari-sari store owner. Hindi po ba? So kinakailangan palagi po tayo may mga bagong produkto na po pwede nating i-insert sa loob ng tindahan natin at i-offer po sa mga customers. Kasi kung hindi po natin yan gagawin mga kanegosyo, maaaring sa ngayon ikaw ang pinakamalakas na tindahan dyan sa lugar ninyo. Pero hindi mo alam, hindi mo masabi, baka sa susunod na buwan o sa susunod na taon, meron ng bagong negosyo o bagong tindahan ang itatayo dyan sa lugar mo at sila na yung bagong negosyong tatangkilikin ng mga tao at hindi na yung sayo. Kaya pagsumikapan po natin mga kanegosyo na makasabay po tayo sa panahon at nasa ganun, hindi po tayo mapag-iwanan dahil ang gusto ng mga tao, yung laging may bago. Kaya ang final words ko sa inyo mga kanegosyo, kapag ka meron pong bagong negosyante ang nagtayo ng tindahan at sa palagay mo ginaya niya yung negosyo mo, ginaya niya yung tindahan mo at tinabihan pa yung tindahan mo, huwag kang magagalit na negosyo. Intindihin mo na lang dahil kasi baka mamaya, kagaya mo, meron rin po siyang pangarap na gustong maabot at yung sari-sari store business ang nakikita niyang paraan para ma-achieve yun. Mga kanegosyo, maraming salamat po sa panonood ninyo. At bago ko po pala tapusin to, gusto ko kayong imbitahan na puntahan yung amin po mga bagong Facebook page kagaya po nito, Mark Patrick Salazar. I-follow nyo po kami dito dahil araw-araw mag-a-upload po kami ng ganitong klase ng mga content. At yung mga funny skits naman namin mga kanegosyo, inilipat na po namin doon sa isa pa naming Facebook page na Mark Salazar. Hanapin nyo lang po yung mga profile pictures na yan at hihintayin po namin kayo doon. Mag-follow at mag-like, comment na rin po kayo sa video na to. Maraming salamat po.